Patuloy po nating palakpakan ang ating Panginoon. Lahat po ng nagtagumpay at mga anak ng Diyos, awitin po natin sa ating Diyos na buhay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y ialay. Iparinig po natin sa ating Diyos. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y ialay. Patuloy po tayo sumayaw sa ating Panginoong Jesus. Lahat po na nagmamahal sa ating Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal, mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y ialay. Habang buhay, Habang buhay. Sabihin po natin ito sa ating Diyos. Maglilingkod sa iyo, Panginoon. Habang buhay, pag-ibig ko sa iyo'y iaalay. Habang buhay, habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo, habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y ialay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling ko'y langit. Mahal na mahal kita, mahal na mahal, mahal na mahal kita, mahal na mahal, mahal kita, Panginoon. Malakas na palakpak po para sa ating Diyos na buhay. At ngayon naman po, dadako tayo sa isa pang mahalagang gawain ng ating tithes and offering po.
Do we love Christ? Do you love the offering time? Amen! Yan po talaga yung pinakang ano na buhay.